Hello mga katinders, dito ako sa Abreeza. So, binili ko na yung kinanvas namin na shoes. Ayan, Skechers. Skechers. Ayan. Hindi ko nakuha na ng video kasi may ano baka makapiright tayo. So, papunta na kami Gmall para mag-grocery si Mami Tins. Ganda ng ano, Christmas tree ng Abreeza Mall, Davao. Ayan. So, ngayon ay Wednesday. Ayan. Medyo okay lang yung mga tao, hindi masyado crowded kasi nga weekdays. O siya, gugora na ako sa pa-Gmall para mag-grocery ako kasi para sa store. Okay? Gmall. Ayan. Konti lang pinamili ko. Ayan. Siguro mga 5 bags. Ayan, Gmall. Dito sa Bajada, Davao City.